Hello guys! Welcome sa AtewhilzVloggz. Don't forget to like, to comment, and click the bell para updated kayo sa mga video ng video. <laughs> Yeah.
Yung mga kares, namalengke ang aking among lalaki, may talong, atsal, okra. Lagi may sili, hindi ma, ano, wala. Carrots, kamatis, kusa, pipino, saka sibuyas, at dalawang plastic na patatas. Kaya aking ilalagay yan sa ref. Ayusin ko pa to.
Baid hada. Hmm? Baid. In highway sa sala? Hmm? If sawi hina. Very far. Di na intindihan. Hmm? Yan guys. Tingnan naman ninyo. Before. Yan. Habang ako'y nagwawasing, mag-ano ako dito, magtut ayusin ko tong damit ng alaga. Oh, in fairness, hindi pa nasisira. Hindi pa. Pag na-maintain ko to, ayos, yan.
Ay, ito, nasira na itong ano, yung bra. Thank you for watching, guys.
Good morning mga karyas, mga marikoy, parikoy. Ito po yung view namin sa Jizan, sa Saudi, sa morning. Yan ang view namin. Hindi nga halata. Ito yung, ito yung ano eh, salamin. Yan guys. Morning routine. Ay magbabacuum ako guys. So yun ang vacuum ko. Yan ang vacuum. Yan, di ba? Vacuum. Habang nagbabacuum ay nagwawasing. Yan guys, nagwawasing. Ang trabaho ng katulong. Ito yung kwarto ko guys. Yan. Na ano na. Paikot ulit natin. Tapos, vacuum, vacuum. Yan guys, nalinis ko na ito. Nalinis ko na itong ano, C R ng aking mga amo. Tapos, pagkatapos mag-vacuum guys, ito naman ang aking lilinisin. Ito, si Kaloda. Tapos, ang akin dang menu ngayon, lulutuin ay makarona. Yan guys, nakahanda na guys. Tapos, hindi nawala yung aking sipon. Buhat nung ako'y nagtrabaho sa lola. Inom muna tayo ng kalamansi. Yan guys. Bye-bye. Thank you. Uh, please share my video. Hindi pa ako sanay guys ha. Ito guys. Bago ako mamalansa. Ito guys. Bago ako mamalansa. Naglaba muna ako. Yan guys. May bisita kasi kanina. Yan, nag-vacuum ako. Kaya ako yung ano ng pawis. Yun ay yung naririnig niyo yung boses. Doktor yon. Korepot. Ayan. Yung kanilang salas dito guys. Hindi ako makapag-video dun sa ano. Sa sa salas. Ah, ito.
Papatayin na natin. Ayan. Dumating. Mabuti hindi kasama ang asawa niya. Yan, ito yung salas. Yun ang kwarto ng lolo. Ayun, yun, yun. Yun. Yan. Yan, bago ako mag, mag ano, naglalaba, naglilinis, nagbabakyum. Ayan. Diba, discarding magaling ito guys. There's discarding magaling. Bye-bye.
Hello mga Ate Wells, thank you for watching my YouTube channel. Don't forget to like and share, comment. Ang hindi pa nakashare at comment, please subscribe. Ate Wells Vlog. I love you to all.